Hello everyone, mayroon naman po tayong God's Word for today. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe ay inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Salamat po ng marami sa inyo. Now, ang ating tatalakayin ngayon, kung nakaramdam ka na parang stagnant Christian ka na. Now, pag sinabi pong stagnant Christian, ibig pong sabihin hindi na lumalago. Wala nang something new. Boring na sa kanya yung pagsamba, pagbabasa ng Bible, pananalangin. Inilalayo niya yung sarili sa church at ayaw na ma-involve at mag-cooperate sa gawain ng iglesia. Kung may ganito kang karanasan o pakiramdam, may problema ka kapatid sa Christian life mo. Wala na sa ayos ang paglilingkod mo. Pag itinuloy mo ang ganitong buhay at wala kang realization dito, baka maniwala na akong hindi ka totoong Christian o anak ng Diyos. Dahil walang anak ang Diyos na hindi lumalago. Lalago talaga siya dahil kumikilos ang Diyos sa buhay niya. Mababasa natin yan sa Filipos two thirteen. Now, kung nakaramdam ka na parang stagnant Christian ka na, basahin kapatid yung ikalawang Pedro three eighteen at unawaing mabuti ang mensahe na nakasulat dito. Ano po ang sinabi sa ikalawang Pedro three eighteen? Magpatuloy kayong lumago sa kagandahang loob at sa pagkakilala sa ating Panginoon at tagapagligtas na si Hesukristo. Sa kanyang kaluwalhatian ngayon at magpakailanman. Amen. Now, ang message mga kapatid na dapat nating matutunan ngayon, kung nakaramdam ka na parang stagnant Christian ka na, ang unang message na dapat nating matutunan, dapat huwag kang manatiling stagnant. I-challenge mo ang iyong sarili. Kung lagi kang late dumating, dapat i-challenge mo sarili mo na maging on time. Kasi baka sa buong buhay mo, isa o dalawang beses ka lang maging on time. Kaya dapat magplano. I-challenge ang sarili na huwag mag-absent. Dapat dumalo ka sa midweek, sa mga mentoring, training, at suportahan yung gawain ng iglesia. Kasi baka dyan ka mahina at tinatamad. Kaya hamunin mo ang sarili mo para magsakripisyo sa ating Panginoon. Kung audience ka lang sa church, sigurado stagnant ka at hindi ka magiging katuwang sa gawain ng Panginoon. Alam niyo mga kapatid, sa isang kumunoy or quicksand, kapag manatili ka dyan at wala kang planong umalis dyan, hihigupin ka nito. Kaya hanggat may mahawakan at may kasama na makatulong, tawagin na at humingi na ng tulong upang makaalis ka. Kapatid, ang stagnant Christian ay parang kumunoy.
Na kung manatili ka dyan, unti-unti kang hihigupin pailalim. Kaya mahalaga na i-challenge mo sarili mo na makaalis ka. Mahalaga din ang church bilang mga kasama upang matulungan ka. Dapat huwag kang manatiling stagnant. I-challenge mo ang iyong sarili. Pangalawang message na dapat nating matutunan, huwag kang tumigil na maluma ang Christian life mo. Dapat laging may bago sa'yo sa bawat araw. Minsan gusto ko sa bahay sa bawat buwan, may nakikita akong bagong arrangement kung maaari. Dahil parang may bagong excitement o sigla. Kung ang ulam mo lagi na lang karning baboy, dalawa o tatlong araw pa lang nakakaumay na. Masakit na sa ulo, nakakasawa na. Sa buhay Kristiyano, pag stagnant na, wala nang excitement sa'yo. Hindi na nai-encourage ang kapwa mo, yung pamilya mo o kaibigan mo. Magiging wala ka ring buhay sa church. Lalo na kung sabihin mong hindi sana ako sasamba kaya lang postponed ang trabaho ko. O, di ba? Actually, napadaan lang naman ako dito sa church eh. So, hindi interesado. Pag ganito ang buhay mo, hindi ka magiging panlasa sa iglesia para lalong maging faithful sa paglilingkod. Kapag nagpapasakop ka sa Diyos at sa gawain ng church, at kung naglilingkod ka ng tapat sa Diyos, laging may bago sa buhay mo, kapatid. Hindi sila magsasawang pakinggan ka, gayahin ang katapatan mo at commitment mo. Lagi kang active at buhay na patotoo sa iglesia. Huwag kang tumigil na maluma ang Christian life mo. Dapat laging may bago sa iyo sa bawat araw. Pangatlong message na dapat matutunan, ang sabi ng Bible ay magpatuloy sa paglago. Meaning, laging mag-upgrade at mag-level up. Embrace something new. Kung may bago, nakakatulong, nakaka-encourage, nakaka-bless, gawin natin. Ang cellphone nga, hindi na uso yung di-antenna. Upgraded na. Ang T V upgraded na. Bakit ka pa makikipag-away sa pananatili mong luma? Sa church, kung may mga bagong programa, may vision, may mission, may strategy na makakatulong para lumago o maging fruitful at productive, bakit hindi natin yakapin o subukan? Huwag mong pangarapin ang audience ka lang, dumadalo ka lang, at sa gusto mo lang, o nasa mood ka lang, stagnant ka dyan, at siguradong hindi ka lalago. Ang sabi ng Bible ay magpatuloy sa paglago, meaning lagi kang mag-upgrade at mag-level up. Pang-apat na message na dapat nating matutunan ngayon, maging connected ka sa church. Ipamuhay mo ang vision, mission at strategy ng church upang lagi kang makultivate sa paglilingkod. Kung hindi ka pwedeng tawagin, kung hindi ka pwedeng i-assign, bigyan ng part kahit sa prayer man lang or scripture reading o special number, hindi ka makultivate or mabungkal o mapagyaman. Lahat ng member ng church ng Panginoon ay parang empleyado yan, hindi customer.
Bawat empleyado may ginagawa, kapatid, may assignment at nagpapasakop sa leadership para hindi makasira sa goal na dapat makamit. Silang lahat ay naturuan. Alam na ang ginagawa para dumating man si customer, si visitor, ay feeling comfortably at babalik-balikan. Ganito rin mga kapatid ang church. Huwag kang mag-soul winning na parang naghanap ng customer kung hindi ka dumaan ng training at kung hindi mo naunawaan ang goal, ang vision, ang mission, at saka yung strategy ng church. Dahil una, dapat makita sa buhay mo ang pagiging good example na parang empleyado na magdudulot ng malaking ambag sa paglago at sa pagiging faithful. Kaya ang gawin mo, magpaka-faithful ka muna sa Panginoon at sa church ng Panginoon. Mag-cooperate ka, mag-participate ka at magpasakop ka sa leadership ng iglesia para hindi ka ma-stagnant sa paglilingkod. Maging connected ka sa church, ipamuhay mo ang vision, mission at strategy ng church upang lagi kang makultivate sa paglilingkod. Now, ang ating application, number one, pag sinabing magpatuloy, meaning huwag tumigil. Magpakalago dapat sa Panginoon. Number two, ayusin ang dapat ayusin. Makinig ka sa church, sa iyong leader, at dapat ma-involve ka sa ministry ng church. Number three, huwag maging tamad. Tanggapin at ipamuhay ang mga challenges na magpapakilos sa iyo para sa tamang paglilingkod sa Diyos. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig. Pagpalain po kayo ng ating Panginoon at magkita-kita po tayo para sa aking mga susunod na video. Salamat po. God bless everyone.